Hi guys! Welcome to my channel. Ito nga pala ang Byahe ni Dennis sa Europe. Guys, oh, dito ako sa ano, lumabas ako ngayon kasi nga di ako papasok eh, kaya ng nangyari sa aking braso na maga siya. Ayan guys, yung mga rosas. Wow! Ang dami niya. Ang dami siya. Paligid. Lumakad-lakad ako kasi exercise ba. Ang daming rosas dyan. Kaya yung mga gustong pumasyal dyan, pasyal tayo dito. Kasi nga maraming makikita. Guys, kung hindi kayo nakakalibot pa sa Poland, andito ako sa Kalisz. Kalisz? Kalisz. Yun. Na isang bayan siya na hindi naman kalakihan pero okay naman. Maganda naman yung lugar niya. Tahimik, saka may mga trabaho din naman. Saka maganda, maganda yung ano niya dito. Ay, ngayon guys, lalakad ako. Punta ako sa isang mall dito. Titignan ko kung gaano kalaki, kung kumpleto din ba. Kasi sa ibang mga napupuntahan ko, halos kumpleto naman eh. Ewan ko lang dito. Ayun guys, vlog ko na lang uli mamaya yung sa pupuntahan ko. Ngayon, lakad muna ako para ipasyal ko kayo at makita nyo yung lugar dito. So guys, ayun nga pala yung kasama ko. Nagpi-picture-picture. Guest ko siya ngayon. Mamaya, pakilala ko sa inyo. Oh guys, so dito tayo sa lumang mga paninda. Mga second hand. Ayun. Ayan. Ayan, maganda dyan. May mga buto pa. Yung tipo bang matatakot kayo. Mga lumang paninda. Mga
Lumabas yung mapa.
Meron Pa sa taas. Ayan, oh. Huwag ka matatakotin. Punta ka dito. Guys, simbahan. Napakalaking simbahan. Ayan. Ito na yung pinaka old town. Old town nila. Ayan. Old town. May basar yata sa dulo. Guys, simbahan. Ito yung likod ng simbahan. Ayan. Yan, ganyan dito pag summer. Lahat ng puno, buhay na buhay. Pero pagka winter, wala. Kalansay na naman yung mga yan. Oh, guys, sa park. Dito tayo sa park ngayon. Ayan. Bulaklak-bulaklak muna tayo ngayon, guys. Mamaya tayo magkikwentuhan pagdating sa mall. Diba? Ayan ang park nila. Diba? Pag summer, ganyan. Maberdeng paligid.
Guys, fountain, fountain muna. Oh. Yun, oh. Oh, kalapati, oh. Guys, relax time. Kalapati, oh, ligo-ligo lang, oh. Ligo. Ligo, ligo, oh. Guys. Amoy chlorine. Diba? Yun lang maganda sa summer. Maraming ganyan. Old Town. Oh, guys, City Hall nga pala dito sa Kalisz. Ayan, City Hall yan. Dito, nung linggo, dito nagpalabas ng sine. Sine. Libreng sine. Panood sa mga tao taga rito ba. City Hall yan. Ito yung lugar. Old town, old model, old house.
Ayun guys, dito na ako sa bahay. Di na ako nakapagpaalam pa doon sa labas kasi gawa nung lakas ng ulan. Naabutan na ako ng ulan. Naabutan kami ng ulan nung kasama ko. Hindi ko na rin siya na-interview. Kaya, ayun guys, baka sa susunod na lang na araw. Sa day off namin sa Sunday. Yan. Ma-interviewin ko siya tungkol sa paano siya nakaalis, o paano ginawa niya paghihintay, pag-process sa pag-a-apply niya dito papuntang Poland. Galing pala siyang Dubai, guys. Ayan, sa mga taga Dubai, magkaroon kayo ng idea para sa kanya. Ayun guys, hanggang dito na lang guys. Susunod na lang na vlog natin. Yun lang, na pinasyal ko kayo, pinakita ko lang sa inyo yung lugar dito. Pero sa susunod, interviewin ko siya. Si Ronald nga pala yan. Hanggang dito na lang guys. Shoutout sa inyo lahat. Sa lahat ng nanonood. Sa mga subscriber ko. Ay guys, magtututok ulit tayo sa pagbablog para ma-update ko kayo. Kasi ang dami na nangyayari dito sa Poland. Imamarites ko ulit sa inyo. Ayun guys. Hanggang dito na lang. Next vlog ulit natin. Shoutout sa inyo lahat. At good night. Yan. Paalam.